Good morning, good morning mga idol. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning sa atin lahat. Yung inispray po natin ng para ho sa ulan mga idol. Ayan, nagtuloy na po yung bulaklak. Ayan na po. Tapos unsur-unsur na rin po yung bulaklak mga idol. Oh. Wala na pong tigil. Ayan po, nagtuloy na po sila oh. Ayan yung sa ilalim ng bunga mga idol. Yung maliliit, boss. Yung maliliit mga idol, nagtuloy na po. Effective po yung ginamit nating panlaban sa ulan mga idol. Hindi ho nalusaw, hindi ho nalaglag yung ating bulaklak. Tapos yan, nilitawan na naman po ng bulaklak mga idol. Ayan po. Yan po yung maliliit na yan mga idol. Nagtuloy na po sila. Oh. Ayan, ang dami yung maliliit mga idol. Tumuloy po yung lahat na bulaklak mga idol. I-sprayhan po natin uli ngayon mga idol ng para ho sa stem borer at saka ho doon sa fruit borer, para maalagaan ho natin yung mga bunga mga idol, yung maliliit, para ho hindi kapitan ng uod. Ang dami yung bungang maliliit mga idol, para ho mapakinabangan natin lahat yan mga idol. I-sprayan po natin ng para sa stem borer tsaka ho sa mga insekto. Ayan po. Ang kapal na naman po ng bulaklak. Nagtuloy na po yung maliliit, sumunod na naman po. Panibagong bulaklak na naman yan mga idol. After 3 days mga idol ng ating in-spray sa damo, ayan oh. Patay ho yung damo. One side lang po gamit natin mga idol sa damo. Ayan, sa mga nagtatanong mga idol kung anong gamit kong gamot sa damo, one side lang po mga idol. Hindi po naman nakaka-epekto sa talong. Itong lugar na ito mga idol, hindi pa tayo tapos mag-spray. Kalahati pa po atin na spray sa damo. Ang kapal ho ng naging bunga mga idol, maliliit pa lang po. Aalagaan na po natin yan para ho lahat magtuloy, hindi ho kagatin ng stem borer tsaka fruit borer mga idol. Ano naman yung mga bulaklak niyan mga idol. Ang kapal na po ng raon mga idol, di ko sa ilalim. O, kita naman po yung bunga sa ilalim, yung maliliit. Hindi na po tanaw kasi makapal na po ang rahon. Ayan po.
Yan po yung ating na spray. Yan. Oh, mga idol, sa ilalim. Nagtatago na po bunga.